Alam ba ni Secretary de Lima na ikaw ay nangangampanya at saka tumulong kay Duterte?
Opo, sir. Yung huling hingi ko po, nung pumunta ko sa Manila, may suot akong bowler ni Presidente dito at saka dito sa paa.
Pagkatapos,
Nung nakita niya, pak, ginano niya ako.
anong pak?
Parang pinalo niya ako dito.
Sinampal ka ni Ma'am de Lima?
Yes, sir.
Nung sinampal ka ni Ma'am de Lima, ano pong sagot mo at saka anong ginawa mo?
Ang sabi niya, nakita kasi yung bowler, "Patsot-sot mo yan. Eh, ito ang presidente ko eh. Ito ang idol namin sa Pangasinan eh." Sabi ko gano'n, sir. Mag-idol ka rin lang, sira ulo pa.
Sino sabi niyan?
Si ma'am. Ang sagot ko naman po, sir, walang basagan ng trip.
So nung sinabi mo yung walang basagan ng trip, ano ang sagot ni Secretary de Lima po?
Punyeta ka. Sabi niya sa
Next is the Honorable Gonzaga.
Thank you, Mr. Chair. I will direct my question to the DOJ Secretary, please, Mr. Chair. Mr. Dayan said he is married and he has a relationship with Secretary D.
Your Honor, I understand there's a request of Mr. Dayan. Mag CR?
My question is directed to DOJ Secretary po, not to Mr.
Ah, okay.
Dayan.
See, okay. Mr. Dayan's excused. Go ahead, Your Honor.
There is a testimony that there is a relationship, special relationship between Secretary de Lima and Ronnie Dayan. What is the law violated by both parties here, Mr. Chair?
It's the revised penal code, Mr. Chair, on concubinage.
Concubinage on the part of,
On the part of Dayan and, of course, on the part of De Lima.
okay, that would be a criminal case between the parties involved, sir.
That's right, Mr. Chair.
There was also testimony from Hannah May Dayan with regard to The order of Secretary De Lima to Ronnie Dayan not to attend the hearing here in the House of Representatives. Kindly tell us what laws are violated by the Secretary De Lima, if there is any.
I believe the law violated by Secretary De Lima is that rules of court on contempt. It is an obstruction of justice on the part of the senator. And in addition to the answer that they made about concubinage, Secretary De Lima is also guilty of under Section 27 of Rule 138 on immorality under the rules of court, and he could be disbarred for immorality.
Mr. Chair, Secretary De Lima or Senator De Lima is always invoking this right or privacy, rights of privacy or this gender sensitivity, which will prevail if there is a collision between the right of privacy or gender sensitivity versus this principle of public trust, public office is public trust, which will prevail?
Well, it's no-brainer, Mr. Chair. The right of privacy or the right of gender on gender sensitivity are mere private rights, but violation of our criminal laws are public offenses, and it prevails over private rights, Your Honor.
Thank you, sir. Thank you, Mr. Chair. My next question is directed to this Chief PNP, please.
Yes, Your Honor. Good morning.
Palaging sinasabi kanina na si Kerwin, sabi ni Kerwin doon sa testimony niya na si Ronnie Dayan ay in contact with Jovi Police Officer Espinido. Please tell us, Mr. Chief PNP, kailan po na-assign si Espinido sa Municipality of Albuera?
As far as I can remember, Your Honor, I was the one who designated Police Chief Inspector Joby Espinido as Chief of Police of Albuera, Leyte, sometimes middle or late July, because I assumed my post last July 1 of this year. So right after that, about Weeks, maybe later part of the month, Your Honor.
So July 2016 when you assume your incumbency as the Chief PNP.
Yes, Your Honor.
So nung prior to July 2016 to 15, 14, wala pa po si Chief of Officer Espenido sa Albuera, Leyte.
Wala pa, Your Honor, but previously, he was already assigned, I'm not sure if it's really Albuera, but within the Region 8 or within the province of Leyte before he was transferred to PRO 11 sa Davao. So the last assignment that he had prior to his assumption as Chief of Police of Albuera Leyte was Police Regional Office 11, Davao.
Thank you po, Mr. Chief PNP, Mr. Chair. My next question po ay kay Mr. Dayan. Palagi pong sinasabi ni Ma'am, ni Senador De Lima, na hindi niya kilala si Kerwin Espinosa, wala silang transaksyon ni Kerwin Espinosa, at wala siyang tinanggap na pera galing kay Kerwin Espinosa. Ano po yung masasabi mo sa public denial ni Senator Leila de Lima?
Hindi ko po alam sa kanya, sir, kasi siya naman talaga nag-uutos sa akin para mag-ano kay Kerwin.
Pwede mo bang masabi na si Ma'am Senator de Lima ay nagsisinungaling when sinabi niya sa TV na hindi niya kilala at wala siyang transaksyon kay Kerwin Espinosa?
Sinungaling, sir. Ano yung tanong, sir?
Pwede ba nating sabihin na nung sinabi ni Secretary de Lima na hindi niya kilala si Kerwin Espinosa, wala siyang transaksyon kay Kerwin Espinosa, pwede ba nating sasabihin na nagsisinungaling siya?
Yes, sir. Sinungaling siya kung ayaw niyang aminin.
Sinabi nun sa TV reports na may bahay kayo sa Osbitondo, Pangasinan, White House, yung kumbaga.
Hindi White House po yun, sir.
Ano yun?
Orange.
Orange. Saan galing? Kaninong bahay yon? Sa inyo po ba?
Sa amin dalawa po.
Saan galing yung pinapagawa nyo na pera para magawa yung sabi mo orange na bahay?
Yung 800,000 po, galing po sa ipon ko yun, sir. Yung 2 million, galing po sa kanya.
So yung 800,000 galing sa ipon mo, yung sobra 2 million from...
Opo. Madam De Lima.
Dito naman kay Ragos, Director Ragos. Sabi ni Director Ragos na nagbibigay siya ng pera doon kay Secretary de Lima through you. Dinideny mo yan, di ba?
Opo, sir.
Pero meron ka namang statement dito na dalawang beses may ibinigay si Ragos kay Secretary de Lima.
Meron po, pero hindi ko alam po kung ang laman ng mga binigay niya kay ma'am is pera.
Yung isang envelope and yung second plastic na may lalagyan ng sapatos.
May... Opo.
Labas nung dalawang beses, may ilang pagkakataon pa na nakita si Ma'am de Lima at saka si Ragos?
Yung dalawang beses lang po ang nakita ko, sir.
Aside from that, wala ka nang nakita.
Wala na po.
Ito po yung sabi ni testimony ni Kerwin Espinosa. Ang sabi niya, nagbigay siya ng pera sa inyo, sa MOA, sa Dampa, sa MOA, and then sa Baguio. Sabi niya, 2015. Ang sabi mo naman, 2014 ito.
Opo, sir.
Anong masasabi mo nito?
2014 po, sir, kasi sa 2015 hanggang February lang ako kay ma'am. Katapusan ng February.
So, regardless sa time, regardless sa month, at saka sa buwan, at saka sa taon, ang totoo niyan ay may inabot na pera si Kerwin Espinosa para kay Secretary de Lima.
Yes, sir.
Noong 2016, tumulong ka ba sa kampanya ni Secretary de Lima?
Opo, sir.
Paano ka tumulong sa kanya?
Ano po ako sa kanya na, ma'am, gusto ko pong tumulong sa inyo. Wala po kaming magastos. Kasi ang kalakaran po rito sa amin, pag may sumama, 300 a day ang bayad. Ang sagot naman po, pwede yan sa budget ko.
So, binigyan ka niya ng pera.
Pinapunta po ako sa Maynila, sir, para kumuha ng pera.
Magkano po yung binigay sa iyo?
Unang bigay po sa akin, sir, is 30,000.
Nung tumanggap ka ng 30,000, ano ang ginawa mo?
Nagdala na rin po ako ng mga tarpaulins niya para ikabit namin sa bayan-bayan ng Pangasinan.
So, nagkabit ka ng mga tarpaulins ni Secretary de Lima.
Yes, sir. Saka,
Aside nung kinabit mo yung mga tarpaulins ni Secretary de Lima, may iba ka bang kandidato na tinulungan?
meron po, sir.
Kindly, pakisabi kung sino yung mga kandidato na tinulungan mo.
Dadalawa lang po sila, sir. Si Presidente Duterte sa siya.
Anong tinutulong mo kay kandidato na Duterte nung panahon na yon?
Sa Pangasinan po kasi may mga sako na kulay puti po, sir, na walang, yung plain lang. Bibili kami ng isang quart na pintura, tapos isusulat lang naman namin both Duterte for President. Tapos sa taas kay ma'am si Mr. President dito sa baba.
Alam ba ni Secretary de Lima na ikaw ay nangangampanya at saka tumulong kay Duterte?
Opo, sir. Yung huling hingi ko po, nung pumunta ko sa Manila, may suot akong bowler ni Presidente dito at saka dito sa paa.
Pagkatapos,
Nung nakita niya, pak, ginano niya ako.
anong pak?
Parang pinalo niya ako dito.
Sinampal ka ni Ma'am de Lima?
Yes, sir.
Nung sinampal ka ni Ma'am de Lima, ano pong sagot mo at saka anong ginawa mo?
Ang sabi niya nakita kasi yung bowler, patsot-sot mo yan. Eh, ito ang presidente ko eh. Ito ang idol namin sa Pangasinan eh. Sabi ko gano'n, sir. Mag-i-idol ka rin lang, sira ulo pa.
Sino sabi niyan?
Si ma'am. Ang sagot ko naman po, sir, walang basagan ng trip.
So nung sinabi mo yung walang basagan ng trip, ano ang sagot ni Secretary de Lima po?
Punyeta ka. Sabi niya sa akin.
Order, order.
Bumalik ho tayo doon sa tinanggap mo na pera galing kay Kerwin Espinosa. Sabi mo nung tinanggap mo yon, dinala mo sa bahay at saka binigay mo sa kanya.
Yes, sir.
Sinabi mo rin na magkasama kayo sa isang kwarto.
Opo.
May pagkakataon ba na nakita mo kung saan nilalagay yung pera na binigay ni Kerwin Espinosa sa loob ng kwarto?
Doon lang po yun sa drawer niya, sir. Sa lalagyan po, malaki po kasi yung table ni ma'am na lalagyan ng mga paperworks niya. May drawer din po yun doon.
So lahat na binigay ni Kerwin Espinosa sa iyo na pera, lahat yon binigay mo sa loob ng kwarto ni Secretary de Lima.
Opo.
At lahat na yon ay inilagay mo o inilagay niya sa table sa loob.
Yung isang beses ko lang po nakita yung nilagay niya sa ano, sir, sa loob ng drawer.
Yun lang po, Mr. Chairman. Thank you.